Umikot na lang umikot. Ayun na, oh. Ayun na. Ayun na siya, oh. Umikot na ng umikot. Kaya hinayaan ko muna siya dyan kasi kanina pa yan eh. Gustong gumanyan. Kaya hinayaan ko. Yan ang gusto niya, oh. Kanina pa nag-alboroto yan kaya itinihaya ko. Na, pagod ka na. Ha? Pagod ka na. Pagod na ikaw. Ha? Pagod na ikaw? Nandiyan ka na. O, tingnan mo. Ang paa mo, nasa ano na. Ate. Oh, ano, napagod ka na? Ha? Pagod ka na? Hmm? Kaya sa pinang ko ng towel kasi laway siya ng laway. Naglalaway siya.
Tama na. Tama na, ate. Ha? Tama na. Tama na. Tama na yung pinagbigyan na kita. Tama na yung ano mo. Tama na. Kaya na. Ang pawis mo na, oh. Oh, tingnan mo. Ew, ew, ew. Mm. Mm. Tingnan mo ang pawis mo. Hmm? Pagod ka na. Oh, tingnan mo. Pawis mo. Ano? Grabing pawis. Hmm? Pawis mo? Pagod ka na. Hmm. Napagod na ikaw. Ha? Hmm? Kasi ito laging nakadapa. Ngayon, parang gusto niyang ganon. Kaya hinayaan ko lang siya sa ganon ano, na umikot ng umikot. Na. Kasi yung tali mo, eh, hindi ko alam kung nasaan ang tali mo, baby.
Yes, tama na ang liyad. Tama na. Tama na ang liyad. Ano pa naman ito? Lakas. Lakas nito pag yung gusto niyang lumiyad talaga. Alam mo, nalamig na ang kamay mo. Hmm? Nagpawisan? Hmm? Hmm? Nagpawisan ang kamay mo? Hmm? Na, oh. Tama na.